Nasa kabilang linya na natin si Arya Lea. Yan. So, Guimba Bypass Road. Nako. Bilaran ng palay sa umaga. Talaga, may nagbibilad na ba ng palay dyan? Karerahan naman daw ng mga motorsiklo sa bandang hapon. Yan ang balita ni Arya Lea. Go ahead.
Ayan, magandang hapon kasamang G at sa ating mga tagapakinig dito sa bayan ng Guimba, lalong-lalo na po sa mga nakaabang sa ating Facebook Live streaming ngayong araw. Mga bilad na palay ang makikita sa Guimba Bypass Road tuwing umaga na parang normal na lang sa mga nagbibilad na ahente at traders ng kanilang mga palay. Pansin ng ilang concerned citizen ito. Delikado umano para sa mga motorista ang pagbibilad ng palay sa Gabal at Makati, ngunit nadagdagan ang kanilang hinahing. Pagsapit ng hapon, ang mga nailigpit na palay na nakabilad ay napalitan naman ng sari-saring modelo ng mga single na motorsiklo na pawang mga kabataan ang nagmamaneho ang makikita sa Guimba Bypass Road. Sa ilang komento ng concerned citizen na ipinost sa Batang Guimba page at sumulat din sa ating messenger account, nababahala sila sa na magiging kahihinatnan ng mga kabataang ito na tila tuwang-tuwa pang nagpapatakbo ng kanilang mga motor na nagmimistulang napakabilis at ginawang truck race ang Guimba Bypass Road sa araw-araw na madadaan ka rito. Kahapon, Agosto 27, nakuhanan natin ng pahayag ang isang grupo ng kabataan na naabutan natin sa Guimba Bypass Road na galing pa umano sila sa bayan ng Quezon. Aniya, tumitingin sila ng iba't ibang design ng spare parts ng mga motor at kung kaya't ikinakarera ito para makita kung gaano kaganda ang tulin at takbo ng mga ito. Ayon naman sa isang concerned citizen, sino daw ba dapat magbawal o magpatupad ng mga ito na karera ng motor sa bypass? Mga kabataan, estudyante ang makikita rito tuwing hapon. Kailan pa daw ba gagawan o papansinin ng kinakaukulan? Hihintayin pa daw ba muli na may magbuwis ng buhay? Ang panawagan na ito sa radyo ng ilang concerned citizen ay isang malasakit lamang sa ating bayan na walang sanang maitalaga na aksidente sa kalsada na ito, lalo pat mga kabataan ang pinag-uusapan. Arya Lea para sa BalitangLokal ng Radyo Natin Guimba 105.3 FM, tuloy-tuloy sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, Arya Lea. Ay, di ba marami nang aksidenteng nangyari dyan?
Actually, kasamang G, nitong mga Yes, hindi na mabilang noong mga nakaraang taon sunod-sunod ang aksidente.
Hindi ko na mabilang kung ilan.
Pero ngayon, parang wala tayong pang nababalitaan na aksidente na nangyayari.
Yung huli yata dyan yung ano eh, aksidente. Yung huli dyan na na-monitor natin yung batang nagkaroon ng ano, ng na yung napagtripan ba yun? O yung taga dito sa may Santa Veronica.
Oo, yung napagtripan, yes, na namatay, yes.
Oo. Oo, parang may kulang ka sa balita mo. Sa umaga bilaran, sa hapon naman ay karerahan.
Sa umaga, bilaran ng palay, kasamang G, yes.
Eh sa gabi ano? Sa gabi.
Sa gabi, wala. Sa gabi, kasamang G, wala tayong mapapansin dahil si Arya Lea, pag gabi, dumadaan talaga dyan.
Sa gabi meron. Kababalita mo nga lang kahapon eh. Ay, nung isang araw.
Na ano?
O, di ba may nakawan na nangyari dyan?
Oo, nakawan yun naman kasamang GI sa madaling araw, yes.
O, di gabi, nakawan naman sa gabi.
Oh, nakawan naman sa gabi, yes.
<laughs> O, di ba? O, para kumpleto, Ricardos.
Kung kaya, ito talaga ang panawagan ng ilang mga concerned citizen na merong sumulat sa atin at meron din nagpo-post sa Batang Guimba na sino daw ba sa kinauukulan ang makakapansin na ng kanilang pag-aalala dahil kung maririnig mo talaga kasamang G kahapon, sa hapon, ang maririnig mo dyan ay yung bomba ng kanilang mga motor at biglang tapak sa gasolina na
Bomba o yung ano yon? May, ayan ba yung ano, yung mga motor na mga maiingay?
Actually, hindi naman kasamang G, pero kaya lang talagang umiingay ang bypass road dahil yung biglang bomba nila sa gasolina at biglang tapak sa silinyador, talagang humahaging talaga ang takbo ng mga motorsiklo. At kahapon, yes, naabutan natin yon.
Oh. Pero marami pa rin naman dumadaan dyan ah. Marami pa rin naman dumadaan dyan, di ba?
Ano po? Opo, marami pang dumadaan. Kaya lang talagang nakakatakot kasamang jeep pagtungtong ng hapon dahil uwian ng mga estudyante dyan talaga dumadaan na.
Oh. Oo.
Kung kaya nga lang, talagang sala-salabat ang nagkakarera ng motor palabas ng Bacayao, papasok ng Bantog, halos nagsasalubungan sila.
Oo. Nakita mo ba? Nakita mo ba yung karera mismo?
Yes, kasamang di kahapon nakakita natin kaso nung mapansin tayo na nagbi-video nung dalawang kabataan na nagkarera, pagpasok nila dito sa Bantog, sinundan sila nung dalawang kasama at hindi na sila muling bumalik.
Ay, gano'n. Oo.
Yes.
Sige, hangga't siguro hindi tapos yung bypass road na yan eh. Tagal na kasing ano eh, hindi unfinished project siya, di ba? Kung magiging busy talaga yan at saka magiging highway, no?
Opo, opo.
At ibubukas na papuntang
Oo.
TCLEX, ay ano nga ito? SCTEX, ano? Saka mapapuntang, yung papuntang Balok, di ba?
Oo.
Hanggang Maturanok nga yan.
Oo, siguro.
Oo. Eh, hindi na yan magiging parang space na pwede ang lahat, no? Bilaran, tapos eh, karerahan, ano, magiging busy road na rin yan.
Oo, tama, oo.
O di hanggang, o ngayon kasi kaya naman siguro naglalaro yung mga bata dyan.
Oo, oo.
Eh, kaya tingnan mo nga naman, ang luwag-luwag ng kalsada. 6 lane ba yan? 6 lane? 6 lane o 4 lane?
Maluwang, yes, kasamang G, parang six lane.
Oh, mo, 6 lane. Ay, gaano kalapad yan?
Oo.
Mas malapad pa sa basketball court yung lapad niya. Ah. Oh.
Oo, saka di hamak na mas malapad to kasamang G doon sa Bypass Talavera.
Oo, tapos kapag yan ay naging oh, na, talagang openly ay naging bypass road na yan, magiging busy road, wala na ring magbibilad ng palay diyan. Kasi madalang lang din naman kasi yung dumadaan eh.
Oo.
O kaya naman yung mga kabataan, ano, ay diyan pumupunta at maluwag.
Opo, opo.
O di, ngayon kung meron mang mangyari diyan, eh, pananagutan na ng mga magulang yon.
Mm.
Saka ng mga batang, so, hindi naman pustahan yung karera.
Mm. Wala pa naman tayong napag-alaman kasamang G.
Mm, mm. Tapos tambayan na rin kasi, 'di ba? Ang oo.
Opo, opo.
Mas matao ba diyan pagka weekends or weekdays?
Ay, oo, kasamang G, lalo pag weekend, ang daming tao. Kasi sa umaga may mga nagja-jogging. And then lalo na pag Sabado minsan, meron din nagkakarera dyan ng mga bisikleta.
Mm. Ah, bisikleta naman maraming oo.
Oh. Yes, pagtungtong na ng hapon, talagang itong mga kabataan,
Hindi nga natin alam, eh, bakit nga kaya hindi ito natatapos 'tong bypass road na 'to. Usapin ba 'to ng wala ng budget or finish contract na ba yung ano?
hindi naman kasamang G. Actually, kung papasok ka ng Bantog, papasok ka ng Bantog dito sa may Bypass Avenue yung napagnakawan sa left side, diretso na yon, ginagawa kasalukuyan, nasa shoulder, ang bako, inaano nila, may mga nakatambak ng buhangin at mga lupa.
Saan papunta? Saan pa diretso? Saan saan patungo yung ginagawa?
Yes.
Lalagpas na ng highway?
Diretso palabas ng Bacayao, oo, ginagawa yung shoulder kasamang G dito sa
Ay, hindi, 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 hindi dito sa Bacayao. Wala namang problema yung sa Bacayao dahil naka-connect na siya dun sa main road eh. Yung papunta ng San Roque, yung lalagpas dun sa San Roque, yung
Oo, pero parang ganon, yes, kasamang G, oo, yun ang sinasabi ko, yung diretso na yun, pagpasok mo ng Bantog, under construction siya ngayon dahil nandyan yung mga taga DPWH, nagtatrabaho sila.
Pero tingnan mo nga yan, ano, tanda ko yan, 2018 yan eh, nung pinasinayaan eh.
Oo.
2018. Ay, ano na tayo ngayon? 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 6 na taon na. 6.
Oh, pero kasamang G, may nagsabi sa atin kaninang concerned citizen, ay kahapon na concerned citizen na dati daw kasi nung nandyan si Kapitan Lagmay, si Police Major Benedict Lagmay, tuwing hapon, yung mga kapulisan, nandyan sa Guimba Bypass Road, nanguhuli talaga sila ng mga nagkakarera na ganyan. Talagang hinahabol ng mobile. And then, kinukumpiska nila yung kung may mga driver license man, pati yung mga motorsiklo, kinukumpiska, dinadala doon sa police station at ipinapatubos sa mga magulang kasi nga maraming minor de edad at maraming kabataan na nagmamaneho na walang lisensya.
Eh, ngayon wala na yon kasi ngayon wala na yon kasi wala na si Sir Lagmay, ganun ba?
Opo, ngayon, parang daw sabi nila, sabi ng mga nandun, yung mga nagtitinda, parang wala daw mga nanguhuli na katulad nung ginagawa ng mga nakaraang taon na pagtungtong daw ng alas 5, nandyan na yung mga kapulisan, nanguhuli sila.
Mm, oo. Eh, pero yung sa akin nga, eh, 6 years na pala yan eh.
Oo.
Dapat tayo nang matapos na ng DPWH, oo.
Kaya nga, oo.
Para yung mga pinoproblema mo na yan ngayon, yung bilaran ng palay, karerahan ng mga motorsiklo, di ba?
Motor.
Ay mawawala yan.
Oh, at walang ilaw.
Oo. O siya, sige. O yun lang ang tanging paraan dyan. Okay. Sige, maraming salamat, Arya Lea.
Okay.
Radyo Natin.